Magandang araw! Ipapaliwanag ko ngayon ang pandiwang walang banghay. Dalawa ang tinatawag na pandiwang walang banghay. Ito ay ang may at mayroon. Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pangngalan, pang-uri, pandiwa, pantukoy na mga, panghalip panao sa kaukulang paari, at pang-ukol na sa na nakaunlapi sa pangalan. Tingnan natin ang mga halimbawang pangungusap. Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pangngalan. Ang pangngalan ay ngalan ng tao, bagay, lugar, hayop, pangyayari, at ideya. Sa pangungusap na may batok na masakit ang taong may mataas na presyon ng dugo, ang pandiwang may ay sinusundan ng pangalang batok. Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pang-uri. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa pangngalan at panghalip. Sa pangungusap na, ang mga taong may malabong mata ay maaaring mahilo kapag nagbabasa. Ang pandiwang may ay sinusundan ng pang-uring malabo. Ito ay salitang naglalarawan sa pangalang mata. Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pandiwa. Ang pandiwa ay salitang kilos. Sa pangungusap na may tumigil na bata sa pagko-computer upang ipahinga ang kanyang mata, ang pandiwang may ay sinusundan ng salitang kilos na tumigil. Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pantukoy na mga. Sa pangungusap na may mga dahilan kung bakit tayo nahihilo. Ang pandiwang may ay sinusundan ng salitang mga.
Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay panghalip panao sa kaukulang paari. Ang panghalip panao ay mga salitang ipinapalit natin sa ngalan ng tao. Ito ay nasa kaukulang paari kapag ito ay nagpapakita ng pagmamay-ari tulad ng akin, amin, atin, at inyo. Sa pangungusap na, may iyo ka, kaya gamitin mo. Ang pandiwang may ay sinusundan ng panghalip panaong iyo. Ito ay panghalip na nagpapakita ng pagmamay-ari. Ang ibig sabihin ng pangungusap na ito ay may pag-aari kang anuman. Gamitin mo ang pag-aari mong ito. Halimbawa, may correction tape ka naman. Gamitin mo yun. May payong kang pag-aari. Gamitin mo yun. May talento ka. Gamitin mo. Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pang-ukol na sa, na nakaunlapi sa pangalan. Ang ibig sabihin nito ay ang pang-ukol na sa ay nakakabit sa unahan ng pangalan. Sa pangungusap na, may sa alon ang pakiramdam ko kapag nahihilo. Ang pandiwang may ay sinusundan ng pang-ukol na sa na nakakabit sa unahan ng pangalang alon. Ang ibig sabihin ng pangungusap na ito ay inihahambing niya ang nararamdamang pagkahilo sa nararamdaman ng taong nasa alon. Para siyang nasa alon kapag nahihilo. Dumako naman tayo sa gamit ng mayroon. Ang pandiwang walang banghay na mayroon ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay panghalip panao o pamatlig at pang-abay na ingklitik o kataga. Ginagamit din ito upang mangahulugang mayaman at bilang sagot sa tanong. Tingnan natin ang mga halimbawang pangungusap. Ang pandiwang mayroon ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay panghalip panao o pamatlig. Ang panghalip panao ay ipinapalit natin sa ngalan ng tao, tulad ng ka, kami, kayo, siya, at sila.
Ang panghalip pamatlig ay ipinapalit natin sa anumang itinuturo, tulad ng dito, diyan, at doon. Sa pangungusap na, mayroon akong vertigo na nagiging dahilan ng aking pagkahilo. Ang pandiwang mayroon ay sinusundan ng panghalip panaong ako. Ang pandiwang mayroon ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pang-abay na ingklitik o kataga. Ingklitik ang tawag natin sa maiikling salitang kadalasan ay makikita bilang ikalawang salita sa pangungusap. Ang mga halimbawa ng ingklitik ay pa, lang, na, tuloy, at din. Sa pangungusap na, mayroon bang nahihilo dahil sa tindi ng init at dami ng tao? Ang pandiwang mayroon ay sinusundan ng ingklitik na ba. Ang pandiwang mayroon ay ginagamit upang mangahulugang mayaman. Sa pangungusap na, ang lahat ay maaaring makaranas ng pagkahilo, kapos ka man sa buhay o mula sa pamilya ng mga mayroon. Ang ibig sabihin ng mayroon dito ay mayaman. Ang mensahe ng pangungusap na ito ay kahit na mahirap o mayaman ang isang tao, maaaring makaramdam ng pagkahilo. Walang pinipiling antas sa buhay ang naaapektuhan nito. Ang pandiwang mayroon ay ginagamit bilang sagot sa tanong. Tingnan natin ang pangungusap na ito. May mga tao bang nahihilo kapag kinakabahan o natatakot? Mayroon. Ang pandiwang mayroon ay ginamit bilang panagot sa tanong kung may mga tao bang nahihilo kapag nakararamdam ng kaba o takot. Muli, ang may at mayroon ay tinatawag na pandiwang walang banghay. Ang may ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay pangngalan, pang-uri, pandiwa, pantukoy na mga, panghalip panao sa kaukulang paari, at pang-ukol na sa na nakaunlapi sa pangalan.
Ang mayroon ay ginagamit kapag ang kasunod na salita ay panghalip panao o pamatlig at pang-abay na ingklitik o kataga. Ginagamit din ito upang mangahulugang mayaman at bilang sagot sa tanong. Narito ang pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!